Ayan mga kosa, pinunit lang pala sa diary itong papel na to, itong sulat ng aking mahal na asawa. Ayan, basahin ko sa inyo mga kosa. Lagi kong pinagdarasal ang ating kalusugan. Hindi man natin makamit sa ngayon ang mga plano at pangarap natin, pero alam ko darating ang panahon para sa mga bagay na iyon. Mananatili tayong malakas at matatag para sa mga bata. Hindi ko masabi ang lahat sa iyo ng personal kasi ayaw mo kong umiiyak. Pangako, mananatili akong matapang. Aalagaan ko ang mga bata. Malayo ka man sa tabi namin, mahal na mahal kita. Mag-iingat ka palagi. Lagi mong tatandaan ang mga sinasabi ko. Maging disiplinado ka sa kinakain mo. Magpahinga ka kapag pagod. Sa dila lang masarap pero pag nasa katawan, masama na. Hindi sapat ang sulat na ito para sa lahat ng nais kong sabihin. Salamat Han, mahal na mahal kita at ang mga bata. Pasensya ka na kung di kita matulungan sa pagtatrabaho, pero pangako aalagaan ko ng mabuti ang mga bata. Siguro ini-imagine mo ko habang sinusulat ko to. Oo, walang tigil ang, ang luha ko at panay ang tulo ng sipon ko. Di ko alam kailan mo mababasa ito, pero pag nabasa mo, lagyan mo ng petsa. At ingatan mo, itago mo ng mabuti. Thank you and I love you. Manhid na kamay ko. Tingnan natin, naka ikot-ikot pa. Meron pa rito. Saan ba tayo magsisimula? Dito, dito, dito. So, saan ang Simula edad. Ito ang simula ng paikot-ikot niya. Ayan. Paalis ka na mamaya kaya malulungkot ako. Pinagmamasdan ko kayo ng mga bata habang sinusulat ko ito. Ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam na makita ko kayong masaya at malusog. Galaw ka ng galaw. Ayan. Sana, galaw ka ng galaw habang tulog ka. Kala ko magigising ka at makikita mo tong makikita mo nagsusulat nagsusulat baka di ko matapos. Buti mahimbing ang tulog mo. Ayan, mahilo. Nahilo na nga ako. Ayan, mahilo ka sa pagbab- pagbabasa. Kahit nasaan ka man, kahit nasaan ka mang lugar, dito ka sa puso ko. Always. Napaka-sweet naman ng mensahe ng asawa yan. Kasi, yan. Yan ang second page ng mensahe ng asawa ko. Pasensya na kayo sa aking pagbabasa, mga aking mga kaibigan, mga YouTube friends. Yan, pasensya na kayo, ganyan talaga ako magbasa. Paputol-putol. Lalo na pag English. Me, no, no English good. No good English. Ayan. Yan ang pasensya na kayo sa pagbabasa mga kosa.